Te, saan tayo punta, bundok? <laughs> Kaya pa, Day?
Yes.
Hapo lang siya.
Pero inihingal na.
<laughs> Hinihingal ka na.
Sige, net.
Sabi ko sa'yo, mag-hiking tayo eh.
Hinihingal na.
Naantay lang kita.
Daan tayo sa resort ko. <laughs>
Amo naglet ha?
Ah.
Ano layo lagyan niyo to dito, you know?
Ah.
Mas lapit na ligro.
Asan daw ta makaagi? Balya. Pwede daw di. Diri oh. Diri guro, diri diri.
Oh, mo na siya.
Resort.
Yung iba nga mas hindi naman nag-aral.
Ito yung resort ko, charot. <laughs>
Hello. Ito ang resort namin. Wow, bigay mo sa kay amo ko ha.
Hmm?
Ito ang resort natin.
Parang totoo ba?
Amo lang diyan yung kasita sa taon.
Ah, oo. Mga kado, tatuguro sa ila, ano, anay. Malisensya ta. Nice ila place, no?
Wala na tayo nagagay sa entrance ya.
La.
<laughs> Likod na yung lagyan niya.
Yeah.
Ha? Nga ano? Oo.
Makado ta sa ila, ano. Malisensya ta. Brato lang na diton. At sa tamagi. Ato si Manong. Lakat to, anay.
Kita mo ga kay amo
Lab.
Hmm?
pasaka sa babaw.
Mm-mm. Ah, sige, punta kayo doon.
Mm, sa loob.
Ha?
Ito ga oh. Doon ga ato na no.
Mag pila gani overnight yan eh?
Din. Sa babaw.
two thousand.
Thousand na ma.
Dito magi dito sa babaw.
Day, two thousand daw na oh.
May for breakfast na good for two.
Ah, good for two.
Apat pwede dira.
Oo.
Good for two siya, pero ah, for four.
Good for four, ma'am, pwede.
Pero amo na siya ho.
Aircon man na Aircon.
May free breakfast na.
Aircon isa kag ara ang habit house.
Oo. Antes sana si Tony magbalik dahil libre ho niya ta ba?
Oh. <laughs>
Tuni dito na kay pagita ko amo. Kaon to likod kita no.
Mm.
Ga.
Oh.
Mm. Kadto di si amo dalon mo siya.
Oo.
Makadto di sa ihan.
Di kay ang duha ka bata ga ano gid.
Makadto gusto nila. Hmm, tapos si Kenneth balik daw siya. one one lang naman daw eh.
Sabihin mo kay tatay, is tatay mo pag kumuha ka ng
Tawag nito yung
Bukang may ano promo.
Mm-mm.
Ano mo kay doon naman dito ang ano.
Dalawa sila no.
Thank you. May okra na sila sa ano, luya.
<laughs>
Mm, kamuti.
Namian si Anthony, kalinong sang lugar.
Oo. Meron lang lang.
May da dalon ko man di akon migo to na.
Ay, na.
Dalon di akon migo kay
Ang urinig ko.
Do, do.
Ano? Okay. May tubig tubig tubig. Diba?
Oo, kay may parang may ano eh, pag ulan may suba data, may tubig da nga nagahalin. Wala imposible pag may kwarta day no.
Parang maganda pataas oh. Hmm, ano.
Sabi ko sa may-ari gawin niyang ano, kampistuhan, yung kampistuhan sa ano.
Mm. Oh, dali mo sila sa Bacolod eh.
Oo, sa Bacolod. Yung katabi ko daw gagawin niyang butterfly garden.
Mm.
Babaw.
Mm.
Ah, di ba nice? Nami din ako, concept niya, no?
Dali ko.
In God's perfect time, ah. Ti day, napatindog ta tag-isa ka mo niyo, ah. Damo na dayon mo kay kung
Mara to da oh, ito tubig oh.
May ano, tree house.
hindi ko balaan ba si ano, kaya ya ka na o ba si gabok hindi ko ano, oh, wala ko gani kasaka kay pwede ka nakatilibot day mo.
Kasi magabok daw.
Ah.
Matiyog mo na siya, oh.
Ay, oo, gali oh, pwede ikot pala.
Gani kay ba si gabok hindi kadlok ko.
Kasi may mga part nga gabok daw.
Ay, dugay na no.
Mm.
Mabalik pa ka na karon.
Pila na ni ka tuga?
Hindi ba gano'n nila eh?
Gin bakal ko nito ta, uh, bakal ko bakal ko ta two thousand, ah, three years, mga basi two years sila guro.
Two years na sila.
two years sila ni di.
Ito ang swimming pool.
Nauna ko ano eh.
Wala tubig ko.
Kung wala ko yung bayad na mangilipin ako swimming pool, kabalo ko.
Ah.
May swimming pool. <laughs>
No.
Ah, may exit na ta?
Malinis ang swimming pool.
May exit na ta?
Ah.
Okay.
Ay, oo pala ang serious na ito, dugtong.
Is it nice?
Nice!
Nice.
Nice.
<laughs> Maganda mag-overnight na kung ma maasaba pa sana yung time nyo.
Ito pwede paikot pala ang tulay, oh. Oh, na ano yun?
Oo, connected siya.
Ayan.
Connected.
Hindi pwede ni si sa mga tao, lagko.
Hindi.
Baka Oh.
Sa
bumagsak.
Baka bumagsak.
mga
Hmm.
Ki ano nga daan, kawayan, tapos basi gabok na siya.
Dapat ay ginaligi na na simento.
Ito, isa lang, isa lang yung poste. Um.
Oo, nakakatawa.
Oo. Ano, sa isang resort uli. Dito tayo. Diyos ko. Timing na, magutom ka mo after.
Tipon ka mo para gawa ka ng ganito resort. Sa Manila naman. Yeah.
Mm. Doon sa Manila, kay ano na? Damo. Damo din.
Oo, uso na ang resort eh. Ay, dahil kayo nila kay parkingan asaw.
Hmm. Ah, doon.
Parkingan siya pababa.
Parkingan nila.
Oo.
Sunod yun, papatag na.
Kapoy. Diyan tayo sa kabilang resort.
Eh, saan yung butterfly ito?
<laughs> Ito daw gawin nilang butterfly garden.
Pila na na hanggang diin sa?
Study.
Pila ni ka hektar ila kuwa do?
Ari eight thousand ni ori duwa ni ko nakalute. <clears throat> Oo.
Pila ko no duha ka lote? Ah, dalawang lote.
Hapo ah.
Gawin nilang butterfly ko.
Oo. Kaya na balhas ka.
Mm. At mag-jacket, magpagda-jacket na.
Nag-jacket pa siya.
Maganda nga. Ano, pawis talaga.
<laughs> Init, masagan akong likod. <coughs> Ito sa kabila, ano, ton, R J Farm.
R J Farm.
Kaya, R J Farm.
Coming soon.
Coming soon, ah. Huh.
Lubo ah, ano ba? Hindi pa napansin mo.
<laughs>
Luma na. Luma na ito na puntahan sa bahay mo.
Ada dyan niya ita?
Ay, na tayo sa R J Farm.
Aray, dito?
Yan eh, how?
Ang buta, sino na?
Hindi na siya.
Hindi ah. Oo. Dahil di manaog ta.
Oh, wala.
Tara manaog ta.
Kinay siya na ba, Chay?
Hindi. Hindi, Ariel na. Ang gaobra sa akon.
Nakakita pa kami may maliliit.
Wala ka, wala sa sapatos na kanina.
Hmm. I tamla na din namon ano, lubi. Grabe na ding ano nang ginto dala namon na sa dato no. Iglin di namon to.
Din, din.
<laughs> Kadlaw sino tabla na palabad doon sa biyak magad.
Din, din ginagbasan da.
Oh, nagbasa namon ni kaya abi namon namon no litse.
Kasuga sa dito?
Ah, oo, tama na sa may hawan na nang isutut na.
Tiga, grabe, dako galing nyo na pagba.
Oo, sige lang ah.
Ah?
Tara, ang tawa niyo. <laughs> Bayran. Tidak bayran sa ano eh, sang sino ang ka part niya no.
Ah, wala na. Eh, para ipos na lang ah.
Palinisan nyo? Wala sila nagata?
Ha?
Hanggang doon pinalinis si tita mo. Tapos hindi na pala.
Yung pala hindi amin.
Hanggang doon. Grabe.
Ang ila to to, namo man sa diri ay ila na tanom daw.
Oh.
Yun namin na nila. Ang ila nga part amo ning tamo nga balay. Yan. Lagaw kami diyan.
Ah, do suba ni digdi tayo no.
Mm, ari pa reading to boran yaw. <clears throat>
Nama nga babuyan tano di.
Oo, tige may resort, paano mo babuyan? Hindi man tada ka babuyan kay huya man ta. Arawan kutkot mo sayo. Nang, ikaw lang isa nang gakot.
Oo.
Ah, dalaan dala ko tunay kay buligan niya ka. Iba mo na matamat ko na hawan.
Ah, di.
Mm. La na daligad dun buho agin buoan lang namon.
Dami tuburan na. Ah. Yung sarasya nyo, tos gua.
Oo, nag-agi kami sa kasita, so.
Oo.
Naglagaw kami. Init ba?
Lagaw mo kapon yun, babaw mga kano.
Ah, dre?
Hmm, pangayaw mo to guro.
Lagaw, lagaw man sila. So, ari ng tuburan, be.
Wala gilig ang gilig.
Ah, ili, galing kaya ano na siya mo. May isa pag itos punta ton. Ano eh?
Balaba ganyan ako.
Hmm.
Di na niya ta, sulod pa ng pao.
Hmm, tara ka namin to.
Di mahulog ta di.
Hindi, ay, inay-inay lang.
Di nang iya nga tuburan.
Ariyo. Sa piyak na ito pag ito.
Ama na tumataas na tuglis biya.
Oo, sa may pao.
Nani mo ita pabutangan mo zipline.
<laughs> Gani.
Palaba gali mo palaba.
<laughs> Kailan sila balbo to.
Matangan ko na zipline.
Hello.
Oh, dan to dito sa layo ano.
<laughs> Hinamo si Baka na niya, oh. Hindi na yung mga tao, ay, call isa.
Ako na sa Bukit Bugtong.
Ay.
May nam lang, manam lang na.
Agamay nam lang, oh.
Yo na gali ka tayo.
Oo. Masaka, tabi. Ay, pugar. Dala ko ako nga, bayaw ko ginablos yan. Nga matanaw sila ko, no.
Hindi ni ko to.
Ay, di pugar. Itinit, gani. Ang Domingo, aray kami na gani, no nga. Initinit, ah. Yan, nami, di tayo, di bla. Hinay ka lang.
Yami niya biyo.
Dito ka, agi, ah. Dito ka, agi na ba to?
Abaw.
Mas nami, di sa babaw.
Babaw guro may pagyan to ay.
Dito ka, agi, ah. Tani sandong lang kamo kung init. Amo ni Hoda, mo handong yan.
Ya berubah lang. Usul naman jadi semua sailor man yun.
Init. Init daan.
Lang kaya pa niya gawa.
Baklo, baligya ko siya five million, di baklo niya ka na dai. <laughs> Ambot lang kay five million, to nga pa lang. <laughs> Ambot ko, <laughs> baklo niya gid man.
Tunga lang tapos tunga man hatag ya.
Ah, te, nami, nami na, nami na sakay, makita mo na na.
Hmm, oo. Asta tuglis sila Ah, lati lang lang.
Te kung, ah, uh, tara da. May, may eight thousand sa dalom da, may bubon man na siya nga, ginano bla, wala man gamala.
eight hundred ako dako gali ga. eight thousand to. Ay, sayang na naputol nitong dito no.
Wala, oh. Sige lang, tamnan ko na, day, damo ko to, ano, kung tanong.
Hindi ang ang tag-iya bala lipay sa kay hawanan na.
<clears throat> Oo. Ay, yagid man to, ya.
Hmm, si eh, bakit nalipay kay tignan ano ya.
Ah. Siling ko kay Nonoy ko ba?
Ti may mga lubi na gali.
Siling ko kung buhi pa sa tay tibo. Ba, tapos ba diri sa sa tindog sa di kamalig, so damo sa manok ko ging tila tamabtan mo.
Hmm, ti gina di sa. Oo. Oo.
Gusto ya gitu ya ga amo na.
Dili pwede nga manukan niya, bro.
Mm.
Gusto ya gitu ya sa
Bandong daan.
Gani.
dolinong ya ga ya.
Dra oh, may bubon na da to no ga gaagwasa man sa.
Oh, ga gusto ya ito sa linong ya kamagtang may suwaan di sa dayon guro.
Mm, gani. Mm, nga. Ara da sa may lubi nga na oh, dito lubi nga ging ko dala dito na.
Tas na dito.
May bubon na to, hasta na to ging ko dala.
Ilang imo pa sulod ang bubo nang?
Sulod na. Sulod gid siya actually, sulod gid sa atong lubi nga katubla dito.
Ah, sulod. Ah.
Na, sulod na to sa.
May bubo na da.
Mm.
Sa may dalom lube.
May paras man to ng ano bla? Daw ano man tuburan nga no na baw lang. Ini mo nila butangan nang nila tamburong pero ga awas na sa sige na awas siya to.
Ina, may tamburong na da.
Nang ano ta, dire kay mo nang fish pan mo, di mo tangan mo taytay babaw.
Gamay. Mm.
Nga pwede ka lagi lataw-latay, latay-latay ang tawas babaw la.
Ti ang obra hinamon no, obra naman sa punta buhuan na to namon no, imo naman ba sirbas ang tubig pa iligon.
Pag drainage ano na.
Para da ka makuha sa imo ano. Ito yung gagawin namin ken ano ken kasitas. <laughs> Katulad sa kanila. <laughs> Dahil posible na. <laughs> Milyones ang ilang gasto to ya.
Wala naman imposible. Wala, walang imposible sa Lord. Kung buhay pa si lolo mo, gusto gusto ito.
Ang buhay pa si lolo mo ken, gustong gusto niya to ken.
Kasi doon sa, doon sa Carigo, doon siya noon.
Arigon. Flat to ya gani.
Flat to. Ah, kami ba?
Nami to di tindugan para sila diri dayo sa mga kilid ni Blaw na. Diri na ang kilid niya na.
Tinanggan man nimo kamalig-kamalig. Dire na sila.
Oh, kamali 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 no.
Ano?
Ngalanan ko din ano tupad sa Casitas Beach Resort. <laughs> Diri sa
Di ba tama to dan tubig tang gilig data do.
<laughs> Ti are eh, pwede to sa ato ikaw mo mo host kadto
Dire.
Ah.
daw.
Ah, daw butangan mo.
Nabalik mabalik-balik lang sa artificial kasi.
Na nagtawon mo do sa ano ka lang bro, sa ibang bansa lang bro.
Ti para sila gani oh.
Grabe na na, gurgas na na, bila na ka na
Mm. Ang ang retirement na.
Di pa na. Pero taga diin na sila.
Mm. Taga Sirom na sila.
Ay, hindi ay yung mayari ang sitas.
Ay na.
Eh, kan nang aga po sila, so dulong sila sila bigito mo. Ah, ano ko siya, mga tapos niya sama sa ko din.
Amo tira sa may paho, damo pa da kahoyan?
Kades?
Dito?
Damo pa man.
Damo pa man?
Ang gawin mo, kasi
Mm.
Doon sa ano? Ikaw na lang, ikaw na lang yung maglalatag ng papasok. Wala Tito Rolly pag ganyan pa doon. Yung bahay pahaba, tapos pababa.
Ano
Hmm.
Ma-relax ko sa ako lang isa.
Taklad di motor oh.
Mm, taklad lang mo kung ano.
Hmm, okay.
Ang sausawan ni mga kamigo.
Sawa.
Lima ko lang.
Dito kami lagi nagde-date ni uncle mo eh.
Mm. Ito pala yung date spot mo ah.
Kuripot kasi yon. Kuripot kasi yon.
Mera yung yung ano, yung
<laughs> Hindi mahilig, hindi mahilig yun sa mall, hindi mahilig yun sa mga hotel.
Hindi, si Jade Oo.
Gusto niya yung mga ano, exotic.
Pag-arap pa kami sa Domingo lang.
hindi, sabihin mo, yung bato, kinikilo. <laughs> Bato na kinikilo.
Balay na Day?
Mahal kaya yan sa ano? Dahil tagpila din sa Abu Dhabi, no?
Bon man ko tanay ito bala sa ubos mo.
Isa? Di ba binilog?
Sunod adlaw lang.
Per piece yan, Ken, sa ano, U A E.
Kasi kirit lang na ni. Kay man pag-arap pa kami sa Domingo.
Ginawa mo gani.
Nagakad na ba sa kapitan? Ay, check to wala ning luto, ma'am.
Oo. Ano ba, Day? Will cook ka kung ano, half cook? Ano gusto mo dyan?
Oh, para mas okay yung luto na lang.
Yung, yung luto, will cook ko na, Day?
Ah, well done.
Oo, well done.
Well done.
May
Parang steak.
Para, <laughs> di ba yung steak,
<laughs>
Bangag daan.
rare lang yan eh.
Oh, rare, medium rare.
<laughs> Hindi yun, ano eh, dugo-dugo pa nga yan eh.
Di ba so thank you sa
Boracay.
Sad enta. Wow! Ti ano, madayon ta, Day?
Boracay.
Yeah.
Eh,
Talaba.
Talaba. Sweet, sweet ng ano, ng bakasyon ng dalawa.
eh, ano nga lang?
Talabahan lang.
Kunwari daw, date sila, talabahan.
Talabahan lang.
Ito kaya pinaka-special.
Talabahan lang.
<laughs> Oo.
Makalang tabugas. Makapabalo.
May bugas, may bugas kami ito.
Hindi na paborito ni Inday dati. So, paborito yan.
May ano man kami ah, may ano ka.
Wala sa choice mo.
Nakaon na ko.
May kutsero to dayo?
Hindi, okay na, kaon ko.
Batir na. Dala ka sa ninety.
Ganun kayo, hinay-hinay lang ko.
No.
Mabata.